Sa bawat pagsikat at pagiging matagumpay natin sa buhay, ay kadalasan ay nagsisimula tayo sa mababa na kailangan nating pagsumikapan. Ito din ang magiging daan natin upang abutin natin ang ating mga pangarap. Halika at ating talakayin ang mga big time at sikat na artista na nagmula sa isang prestisyosong beauty pageant na Little Miss Philippines na nagsimula noong dekada 80 na kung saan ang ibang mga naging bahagi ng programang ito ay talaga namang gumawa ng pangalan sa mundo ng showbiz. Tara! Una nang sumali si Gladys Reyes sa Little Miss Philippines noong siya ay nasa 7 taong gulang. Ito ang kauna-unahang edisyon ng Eat Bulaga Pageant taong 1984 nang masungkit niya ang 4th runner-up. Matapos sumali sa nasabing programa, siya ay binigyan ng bit roles sa mga pelikula. Nakasama siya sa palabas na Nakagapos na ang Puso noong 1986 at ginampanan niya ang batang Lorna Tolentino. Taong 1992 nang siya ay nakakuha ng malaking break sa telebisyon nang gumanap siya bilang pangunahing kontrabida sa afternoon drama series na ABS-CBN ang Mara Clara. Dito ay nakasama niya si Judy Ann Santos. Dahil sa ipinamalas nitong husay sa pag-arte bilang isang kontrabida, ang mga tao ay nadala sa pagganap nito. Kaya naman, karamihan sa kanyang mga eksena ay kontrabida. Pero kabaligtaran ito sa likod ng kamera. Dahil sa palabas na ito ay naging kaibigan niya si Judy Ann Santos at dito ay nakilala niya ang kanyang naging asawa na si Christopher Rojas. Taong 1997, lumipat si Gladys sa GMA at Viva at siya ay nakasama sa youth-oriented series na TGIS at sa primetime shows na Ikaw Na Sana at Ganyan Kita Kamahal. Taong 1999, bumalik siya sa ABS-CBN upang gumanap bilang kontrabida sa palabas na Saan Ka Man Naroroon at Sa Dulo ng Walang Hanggan. Dito ay nakasama niya si Claudine Barretto. Simula noon, kadalasan siyang gumaganap bilang kontrabida sa teleserye ng ABS-CBN at GMA7. Taong 2004, nang pakasalan ni Gladys si Christopher at sa kasalukuyan siya ay namumuhay ng masaya kasama ang kanyang may bahay at ang apat na anak. Si Geneva Mendoza Cruz ay sumali sa Little Miss Philippines noong 1984. Na-discover naman siya ng National Artist of the Philippines for Music na si Ryan Cayabyab at isinama sa grupong Smoky Mountain na nagpasikat ng kantang Kailan at Paraiso. Dahil sa ipinamalas nitong husay sa pagkanta, Siya ay nagawaran ng Catholic Mass Media Awards na Best Song for Anak ng Pasig. Bukod sa pag-awit ay ipinamalas din niya ang husay nito sa pag-arte. Ilan nga sa kanyang mga nagawang pelikula ay Anak ng Pasig, Campus Girl at marami pa. Naging bahagi din siya ng ilang musical variety show na kagaya ng ASAP, I Can See Your Voice Season 1 at Season 2 at marami pa. Bukod sa pag-arte at pagkanta, ay ipinamalas din niya ang husay nito sa pagsayaw at pagtugtog ng gitara. Kahit naging abala ito sa kanyang karera ay ipinagpatuloy nito ang kanyang pag-aaral at taong 2024, siya ay nag-enroll ng kursong Business Administration sa Philippine Christian University at nag-aral siya ng Bachelor of Literature sa University of Santo Tomas. Si Donna Cruz, kasabay niyang sumali sa nasabing patimpalak ang kanyang pinsan na si Geneva Cruz at nasungkit niya ang titulong Grand Finalist. Taong 1988 nang siya ay tanghalin bilang Grand Champion sa Bulilit Kampiyon. Taong 1989 nang sumikat ang kanyang awiting Kapag Tumibok ang Puso. Bukod sa ipinamalas nito sa pag-awit ay naging bahagi din siya ng ilang mga pelikula at TV series na Villa Quintana. Taong 1998 nang siya ay magpakasal kay Dr. Potenciano Yong Larrazabal III na isang ophthalmologist na nagmula sa Cebu. Ang kanilang pagmamahalan ay nagbunga ng tatlong supling. Bukod sa ipinamalas nitong husay sa pag-awit, naging mahusay din siyang aktres at ilan sa kanyang mga naging pelikula ay ang Darna, Row 4, Huwag Kang Gamol, Isang Tanong, Isang Sagot at marami pa. Si Sharon Garcia Magdayao o mas nakilala sa screen name na Vina Morales ay sumali din siya noong taong 1985 sa second season ng Little Miss Philippines. Dahil dito, siya ay nakitaan ng potensyal kaya ang batang si Vina ay inopera ng Viva ng singing at acting contract. Dahil sa husay nito na pinamalas, siya ay nakagawa ng mga pelikula na kagaya ng Captain Barbell, Darna, Damaso at marami pa. At nagkaroon din siya ng compilation album na The Best of Love Duets at marami pa. Taong 1996 nang magawaran siya ng Awit Award na Best Female Recording Artist at Album of the Year noong 2000. Naging matagumpay ang kanyang karera sa pagkanta at pag-awit. Sa kasalukuyan, siya ay namumuhay ng masaya kapiling ang kanyang anak na si Siana at ang kanyang mga mahal sa buhay. At taong 2022 nang makarelasyon niya ang American national na si Andrew Kovalcin. Subalit noong October 2024, sila ay nagkahiwalay.
Si Judy Ann Lumagui Santos o mas nakilala sa screen name na Judy Ann Santos ay sumali noong 1985 sa Little Miss Philippines. Nagsimula ang kanyang karera sa seryeng Kaming Mga Ulila noong 1986. Taong 1988 ay nabigyan siya ng lead role na Ang Batang Ula. Mas lalong nagningning ang kanyang karera nang siya ay gumanap bilang si Mara sa teleseryeng Mara Clara noong taong 1992 kung saan nakasama niya si Gladys Reyes. Dahil sa galing nito sa pag-arte, siya ay labis na hinangaan at sunod-sunod ang proyekto nito taong 1998 nang ipalabas ang Esperanza, Sa Puso Ko, Iingatan Ka noong 2001, Basta't Kasama Kita noong 2003 at marami pa. Dahil sa ipinamalas nitong husay ay iba't ibang parangal ang kanyang nakamit. Ang ilan na nga dito ay nang tanghalin siya bilang Best Actress sa kanyang FFM film na Mindanao noong 2019. Naging matagumpay ang karera ng kanyang tinahak. Taong 2009 nang siya ay magpakasal kay Ryan Agoncillo at sila ay magkaroon ng tatlong anak. Sumunod ay si Ice Seguerra o mas nakilala bilang si Aiza Seguera ay nagsimula sa kanyang karera bilang isang contestant ng Little Miss Philippines noong 1987 kung saan nasungkit niya ang fourth runner-up. Hindi man nakamit ang korona sa pageant pero mas nagningning ang karera nito bilang child star dahil sa kinagiliwan ng mga manonood at siya ay naging regular sa Eat Bulaga. Nakasama din siya sa sitcom na Okay Ka Fairy Ko. Dito ay nakatrabaho niya sina Vic Sotto. Dahil sa husay nito sa pag-arte ay marami pa siyang nagawang pelikula. Bukod sa pag-arte, pinasok din niya ang mundo ng musika at taong 2001 nang manguna sa Philippine Charts ang kanyang single na Pagdating ng Panahon. At noong December 2014 nang pakasalan niya si Liza Diño sa San Francisco. At sa kaparehong taong ding iyon nang sinabi niya sa isang panayam na kinilala niya ang kanyang sarili bilang isang transgender man. Naglingkod din siya bilang miyembro ng National Youth Commission. Sa kasalukuyan, masaya siyang namumuhay kasama ang kanyang partner. Si Jessa Zaragosa sa tunay na buhay bilang si Richelle Ann Palmario Malyari sa edad na 8 taong gulang, siya ay sumali sa Little Miss Philippines noong 1987 kung saan ay naging batchmate sila ni Aiza Seguera at siya ang nakasungkit ng grand finalist sa nasabing contest. Sa kalaunan, early 90s nang siya ay maging bahagi ng That's Entertainment. Dahil sa husay nitong pinamalas sa pag-arte, naging bahagi siya ng ilang mga pelikula at palabas sa TV tulad ng Villa Quintana ng GMA7 noong 1995. Bukod sa pag-arte ay ipinamalas din niya ang husay nito sa pagkanta at dito ay mas lalong nagningning ang kanyang karera. Nakilala siya bilang phenomenal diva at jukebox queen noong 90s dahil sa hit single na Di Ba't Ikaw at Baka. Taong 2001 nang pinakasalan ni Jessa ang hitmaker na si Dingdong Avanzado at kinilala sila bilang Friends of Pop at Jukebox Queen of the Philippines. Taong 2003 ay umalis si Jessa sa series na Bituin nang siya ay magdalang tao sa kanyang unang anak na babae na si Jaida Avanzado. At taong 2007 nang manirahan sila sa United States at bumalik muli sa showbiz noong 2009 para gawin ang primetime series na Rosalinda. Sa kasalukuyan ay patuloy na lumalabas si Jessa sa sitcom na Pepito Manaloto sa GMA7 at lumalabas upang mag-guest sa iba pang mga musical variety shows. Sumali naman si Francine Prieto o Ana Marie Falcon sa tunay na buhay sa Little Miss Philippines noong 1988 sa edad na 6 na taon. Winner for a day lang ang batang si Francine. Subalit ito ang naging daan niya at sa edad na 10 taon nang makapasok siya sa mundo ng showbiz at sa kalaunan siya ay napabilang sa That's Entertainment. Sa murang edad nito ay kadalasan na siyang isinasali sa mga beauty contest at hanggang sa pagmomodelo ay pinasok din niya. Taong 2003 sa edad na 17 taong gulang nang sumali siya sa Binibining Pilipinas, kung saan ay nasungkit niya ang top 12. Naipamalas din niya ang husay nito sa pag-arte, mula sa pagpapaseksi, pagpapatawa at marami pa. At sa kasalukuyan ay masayang namumuhay kasama ang kanyang asawa na American molecular biologist na si Frank Shatkowski. Si Rosemary Joy Garcia o Diana Zubiri ay sumali noong taong 1989 at siya ay pinalad na makapasok sa Grand Final sa Little Miss Philippines. Mas nagningning ang karera nang pumasok siya bilang isang sexy star at nakilala pa din ang aktres nang siya ay mailagay sa ilang billboard sa EDSA na nakasuot ng bikini. Ipinamalas din niya ang husay sa pag-arte at napansin siya nang gumanap bilang si Danaya sa pantaseryeng Encantadia ng GMA7 dahil sa ipinamalas nitong galing at nagpatuloy ang kanyang karera sa pag-arte, aksyon at comedy.